twenty peso coin na lagpas kuwelyo at year two thousand six na piso ay binibili na daw sa halagang fifteen thousand up to thirty thousand pesos. Yan ang pag-uusapan natin sa videong ito. So welcome sa Usapang Barya mga kapatid. So marami pong kumakalat na video about dito sa twenty peso coin at year two thousand six na ten piso. Idinagdag na po itong year two thousand six na ten piso ay binibili na raw po ng fifteen thousand up to thirty thousand pesos. Okay, so marami pong nagulat sa coin industry mga kapatid, at lahat po ng ating mga kapatid na kolektor ay kini-question po tayo kung ito nga po ba ay lehitimong coin collector o ginagamit lang ang ating barya para sa kanilang intensyon. So iba't iba po ng anggulo ang ating nakikita. Okay, so ito mga kapatid, lilinawin ko po sa inyong mabuti. Dahil napakarami pong napaniwala dito sa twenty peso coin na lagpas kuwelyo at year two thousand six na ten piso. Idinagdag na to mga kapatid. Pati na rin po yung nineteen oh six na agila kuno, pero itik ang nakalagay, okay? So nasa sa inyo naman po yan mga kapatid, no? Sa lahat po ng ating mga bagong viewers dito sa Usapang Barya, nasa sa inyo po yun kung maniniwala kayo. Ang problema nga lang mga kapatid, pati po yung mga nagme-message sa atin at nagme-message at nagpo-post sa ating mga admin at sa lahat ng mga groups mga kapatid kung saan tayo kasali, ay puro twenty pesos na lagpas kuwelyo at year two thousand six. At syempre mga kapatid, yung ibang mga bago na kolektor ay naguguluhan kung ano nga ba yung hard to find coins, rare coins, tunay na error coins, at tunay na rare coins, U S Philippine coin. Lilinawin ko lang sa inyo mga kapatid, sa lahat po ng ating mga viewers at sa lahat ng bago nating mga viewers dito sa Usapang Barya o Barya Official P H. Hindi po tayo bumibili mga kapatid ng twenty peso coin na lagpas ang kuwelyo. Okay? Hindi po tayo bumibili niyan mga kapatid. Kung sino po yung nagsabi mga kapatid na bumibili daw nito, ayan, puntahan nyo po sa bahay mga kapatid, puntahan nyo po sa kanila. Hindi po tayo bibili nito kahit po, uh, ilang piraso yan or kahit nag-iisa na po ito sa twenty pesos natin na lagpas kuwelyo, hindi po tayo bibili nito mga kapatid, okay? At pati na rin ito itong year two thousand six mga kapatid na sobrang common mga kapatid at ginagamit lamang ng ibang mga vlogger or mga gustong sumikat at nagpapakilala sa social media. Ayan, ito po yung mga pinapaskil nila na rare coin at talaga naman daw ito ay isa sa mga binibili nila sa mataas na collector value. So may papayo ko lang mga kapatid sa ating mga newbie at sa ating mga karamihan sa ating mga viewers. Ayan, suriin nyo pong mabuti yung mga bawat details na sinasabi natin sa bawat video kung ano po yung mga rare coins o hard to find coins. Ayan mga kapatid. At para po sa lahat po ng mga gustong mag-collect ng coins, Ayan, marami po tayong pattern about sa mga coin collection at sa mga rare coins, hard to find coins, silver coins, proof coins, gold coins. Ayan, lahat po ng mga binibili natin, yan po yung mga pang-keep ng mga coin collector. Okay? So, yun lang po. Uh, still buying tayo. Ayan, mga kapatid, ng mga silver coins. At meron tayong i-unbox na napaka-rare na error coins. Ayan, abangan nyo yan mga kapatid. Okay? So, maraming maraming salamat po sa lahat po ng sumusuporta dito sa Barya Official P H two point zero, road to one million na tayo mga kapatid. Maraming maraming salamat po. At lalong-lalo na sa lahat po ng ating mga kapatid na kolektor. Ayan, keep hunting mga kapatid at i-enjoy lang natin mga kapatid. Kung ano man yung mga dumadating na subok sa atin, ayan, unawain na lang po natin. Maraming maraming salamat po at keep safe, happy hunting mga kapatid.